Bakbakan po ito mga kababayan. Senador Jinggoy Estrada, binanatan po itong si Kiko Pangilinan dahil po sa direktahang uh, pagsasabi sa Napoles case. Hindi man niya pinangalanan si Jinggoy, sabi ni Jinggoy Estrada, ba't parang kini-question mo ang uh, sinasaad ng batas? Na-acquit ako. Na-absuelto ako ng batas. Abogado ka. Ba't parang dinidiscredit mo ang resulta ng kaso ko? Parang ganun eh. Parang inaano ni, ano, ni Kiko Pangilinan na ganito yung nangyari, dapat hindi na absuelto. Parang ganun eh mga kababayan. Ito yung sinasabi ni Kiko Pangilinan na ito yung uh, pangre-resback ni Jinggoy Estrada. Abogado ka, dapat alam mo yan. Naabsuelto ako ng batas. Nakipaglaban ako. Nakulong ako ng matagal na panahon. Napawalang sala ako sa kaso ko, sa plunder na ito. Ba't kine-question mo ang batas? Abogado ka, alam mo yan. Sabi ni Jinggoy. Kaya panoorin niyo po mga kababayan, nako po. Magpapang-abot yung dalawa. So ngayon, pak- pakinggan po natin. Naku mga kababayan, nasuplak si Kiko dito. E totoo nga naman, naabsuelto. Tapos pilit mong ikinakabit yung pangalan niya sa nangyayari sa flood control na ito. Na kung anong sabihin na ni Bryce Hernandez, pinaniniwalaan nila mga kababayan. Pero pag Discaya, ayaw nilang paniwalaan. So ito po ang banat ni Jinggoy Estrada. Nako po mga kababayan, pinagpawisan si Kiko Pangilinan dito. Ito po.
To uh, take, take uh, the privilege hour.
Senator Jinggoy Estrada is recognized.
It is just a manifestation, Mister President. <clears throat> I am not availing of the privilege hour. Mister President, <clears throat> I cannot, in good conscience, let the remarks made earlier by our colleague, Senator Francis Pangilinan, during the Blue Ribbon Committee pass without rebuttal. His comments, while not naming us directly, were laced with insinuations, clearly aimed at me and former Senator Bong Revilla, and the legal ordeals I have already faced. With due respect, such statements are not only unfair, they are malicious and utterly uncalled for. Mister President, let me put on record, Hinarap ko po ang mga kasong is- isinampa sa akin. Dumaan ako sa mahabang panahon ng paglilitis, pagkakakulong, at pati na ang mabigat na stigma na idinulot nito. Hindi lamang sa akin, kundi maging sa mga miyembro ng aking pamilya na taon ding nagtiis ng pangungutya, pangmamaliit, at panghusga. Sa huli, napatunayan na walang sapat na batayan ang mga ipinukol sa akin na mga akusasyon. Hindi ko kailanman nanaisin na pagdaanan nito ng sino man sa aking mga kasamahan dito ngayon. Mister President, the courts have spoken with finality.
Tama.
To cast doubt on these decisions is not only an insult to me personally, but a dangerous affront to the judiciary.
Tama.
It undermines the very foundation of our justice system and erodes public trust in due process. Ginoong Pangulo, hindi ako tutol sa sinaga- sinasagawang pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Ngunit, hinding-hindi ko pahihintulutan na ang kasalukuyang issue ay gamitin upang idikit muli sa akin ang mga maling paratang at sadyang impluwensyahan ang opinyon ng publiko. Ang mga kasong may kinalaman sa P D A F ay naresolba na ng korte matapos ang masusing proseso ng batas. To insinuate otherwise is nothing less than an attempt to rewrite history and to malign the integrity of the judicial process. I urge my colleagues to exercise prudence, fairness, and much of all, respect. I too deserve to be heard and to defend myself, whether in this august chamber or before any court of law. I am more than ready to dismantle the baseless lies being peddled in the Blue Ribbon Committee, come hell or high water. And I will not allow discredited, discredited narratives to be weaponized for political grandstanding. I will not allow my honor, hard-earned and vindicated by the courts, to be sullied by careless remarks. And I hope the committee, the Blue Ribbon Committee, will expunge from the record such malicious and unwarranted remarks that serve no purpose but to malign and mislead. Thank you, Mister President.
Yung babanat po ito.
Thank you, Senator Estrada. Majority Leader.
Babanat.
Si Kiko babanat.
Senator Francis Pangilinan is recognized.
Thank you, Mister President. Uh, just a very quick manifestation. Uh, for the record, there was no intention uh, of maligning any individual uh, in the manifestation we said earlier during the committee hearing of the Blue Ribbon Committee. Wala pong uh, personalan, gaya ng nabanggit ng uh, mabu- uh, butihing senador, wala po tayong pinangalanan.
Wala daw personalan.
Humihingi tayo ng uh, unawa uh, dahil uh, bago pa nung hearing na yon, tayo po ay humarap sa uh, judiciary. At doon din na pag uh, tinalakay at pinag-usapan ang problema ng uh, conviction rates, uh, particular ng Sandiganbayan. Uh, forty-seven percent ang conviction rates ng Sandiganbayan. Uh, ibig sabihin, sa bawat dalawang kaso, uh, isa absuelto. Uh, that was the context, Mister President, of uh, uh, our manifestation earlier. There was no intention of maligning any uh, senator with that manifestation. For the record, Mister President, and again, humihingi tayo ng unawa kay Senator uh, uh, Jinggoy Estrada. Wala pong personalan yung ating earlier uh, manifestation. I hope uh, he will understand.
Ngayon mga kababayan, nako dito, nako, hindi mo akalain na masasabi ni ano dito, ni Jinggoy Estrada. Babalikan itong si si Kiko na kung meron siyang reklamo, questionin niya yung uh, hukuman. Kung meron siyang uh, kasi gusto niyang palabasin na parang kinakabit si ano si Jinggoy dito eh. Eh abogado ka, ba't mo kine-question ang integridad ng hukuman? Yari dito si Kiko, nasuplak dito.
Thank you, Senator uh, Francis Pangilinan.
Mister President, if I may.
Majority, yes, you, you may respond.
Ang sabi niya po, ang sabi po ni Senator Pangilinan, wala ho siyang binanggit na pangalan. Pero napaka-obvious naman po <clears throat> ang kanyang sinabi kanina dun sa Blue Ribbon Committee. Ang sabi niya, if I may quote, "Well, if I may, kung maaari ko siguro ikomento, eh siguro kung yung Napoles cases e nauwi doon, halip na absuelto, e kulong. E baka hindi na nangyari itong mas malaking kurakot." Those were the words of uh, Senator Kiko Pangilinan. Sino ba ang pinatatamaan niya? Sino ba pinatatamaan mo?
Tama.
Di ba? It's very obvious that I was being alluded to. Remember, Mister Senator Pangilinan, that I was acquitted by the, by the court. Are you questioning the, the decision of the court acquitting this representation? You're a lawyer. I'm not. I shouldn't be, you shouldn't be talking that way. You are undermining the judicial process in our country. You being a member of the bar.
Thank you, Mister President.
May I ask minute for suspension, Mister President?
Majority Leader.
May I ask, already, maybe,
Session is suspended.
Natuplak si Kiko dito.
yes.
O mga kababayan, anong masasabi nyo dito? Diba? Di, tama naman si Jinggoy. Naabsuelto ng hukuman tapos parang kini-question mo yung uh, integridad ng pagka- pagka-absuelto niya. Eh wala kang pinatamaan pero sino ba yung sangkot sa P D A P noon? Sino yung uh, nakasuhan, di ba? Mga kababayan? O i-comment nyo po yung mga ano masasabi nyo dito, mga kababayan ko. Di ba? Eh napaka ano eh. Napaka ano naman na hindi mo nga pinangalanan. Eh sino ba yung tinutukoy mo? Napaka-obvious na si Jinggoy. Di ba mga kababayan? O ano masasabi nyo? Kasi banggit siya ng banggit ng P D A P, Napoles. Wala naman akong pinatamaan. Sana wag damdamin, wag personalin ni Jinggoy Estrada, mga kababayan. Kasi nga parang may order na po ang Department of Justice yata na itong si Villanueva at si Estrada eh i-freeze yung mga account nila, mga kababayan. Ayun, N B I six criminal charges versus Villanueva, Estrada and Co in flood control. Tingnan nga natin mga kababayan, ito po, pakinggan nyo po ito.
This is
So ito yung uh, sinasabi po. Ayan, no, Estrada slams Pangilinan over flood control. Di ba mga kababayan? So check nga na, ito po yung sinasabi po kasi parang ano eh, N B I recommends charges versus Villanueva Estrada. Isipin nyo. Talagang ano eh, talagang uh, dinidismantle nila yung mga pumapabor kay ano, kay yung sa kay V P Sara. So pag naubos yung Duterte Block, wala na. Mga kababayan, diretso niyan, Sara Duterte impeachment malamang ito. Ito po yung sinasabi po dito. So i-check po natin anong sinasabi po dito mga kababayan. Panoorin po natin ito. 'Di ba? So itong mga account nila ano, nila nila Jinggoy at ano, i-freeze yata ito. Check nga natin. Panoorin natin mga kababayan. Ito po.
Over the A M L C.
Had the N B I come over, the A M L C, and uh, the of course the N P S is housed in the D O J compound. So we met in room two oh six uh, over the affidavit of Mister Alcantara, and he was there present to answer questions. And uh, we determined that uh, the N B I would be investigating it. And uh, on the outset, they recommended the filing of charges already. So we treated this already as a complaint uh, with the N B I as the endorsing agency. And uh, at the same time, we contacted the A M L C and told them, uh, we gave them a digital file of this. Uh, I mean, the, so, somebody was present already, but just the same, we gave a digital file to the A M L C, and they already started acting on this because it is already a filed complaint with the Department of Justice. So given that, I believe that freeze orders have been issued already by the A M L C over the bank accounts of many people.
Against how many persons and who are they?
Um, sir, um, the recommendation of the of the N B I for prosecution, and uh, probably this is what uh, A M L A C followed, are as follows for Mister Alcantara, for uh, Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, Senator uh, Jinggoy Ejercito, uh, Estrada, uh, Congressman Co, Elizaldy Co, uh, former Undersecretary Roberto Bernardo, and uh, Congress, former Congresswoman Mitch Cajayon. And uh, the crimes committed were, were all uh, specified in the, in, in the uh, sheet given by the N B I for, to us. So, so far, these are the pe- persons, uh, but uh, we are still looking at the case of Commissioner Lipana and his spouse, who was a contractor, uh, since uh, it was already touched upon by Engineer Alcantara, and we're working on that now, sir.
Thank you very much, sir.
Sir, may I submit to you the, the, the document given by the N B I and the, and the received copy of the D O J uh, of the Sinumpaang Salaysay.
And, and the, uh, the case is, what, what uh, specific crime?
Uh, sir, as to each one, uh, the crimes that uh, uh, rever- violation of uh, Section three, uh, Republic Act three zero one nine, Article two eleven of the Revised Penal Code, indirect bribery, and uh, Article two one seven of the Revised Penal Code, malversation of public funds.
So yan mga kababayan, nako po. Kahaharap na naman si Jinggoy. Anong sinasabi ng mga komento?
Eh no, kapag, kapag si D O J ang gumalaw, billions ang kapalit para may maipakulong. Pero si Zaldy Co, hindi niya kaya habu- habulin. Hindi niya kayang mag-file sa embassy ng Paris, France para maibalik. Villanueva ang Jinggoy, ibalik ninyo ang ninakaw ninyo. Isipin niyo mga kababayan, wala, wala pa si, wala namang uh, matibay na ebidensya na aano na yung dalawa, na public uh, prosecution na. Scripted na naman, Tuta Sotto Lacson na dating wanted. Grabe, wala bang batas na hanggat under investigation sila ay dapat mag-leave sila sa trabaho o posisyon nila? Di ba ang pulis, pagsangkot sa kaso, ganun din ginagawa? Bakit wala si Bong Revilla? Yung isa sa Manila Zoo ikukulong kapag napatunayang guilty. Nako po. Damputin na agad si Jinggoy at Villanueva. Parang may mali talaga. Iba na aamoy ko. Si Zaldy Co lang ba talaga? Ganyan sana lagi. May makukulong, hindi puro hearing lang. Zaldy Co tambi lang talaga malakas. Gang ngayon, di makasuhan. Tignan nyo po mga kababayan. Ang uh, si Tambaluslos, ayun, papakasaya. Kasama si Dayunyor na nagparty-party. Kasama yung mga sikat na singer. Diba? Yung mga nag-birthday. Kasama yung mga bilyonaryo. Nandun din si Tambi, nagpapakasaya. So dapat, pag-usapan din nyo si Tambi. So ngayon, itong si Joel Villanueva at itong si Estrada, si Zaldy Co sinama na. Pero yung isang malaking isda hindi sinama. 'Di ba mga kababayan? Anong masasabi nyo dito? Joel is lagot. Ayan na. We did not know kung ang perang binigay for Joel hindi niya natanggap. Daming mga comment dito. Ba't kaya kasali si Croc? Congressman Romualdez, ito yata mastermind. Ba't wala siya dyan? Kababayan ng Revillas ang mga Remullas at kumpare sa ka kasal pa ni B B M. Paano si Tambi? Mas malaking isda si Tambi. Ba't wala? Useless pa rin. Pag makulong parang nasa kondo pa rin ang buhay hari. Itaga mo sa bato, history Pinas yun. Mga kababayan, anong masasabi nyo dito? Yan lamang po ang ating bahagi. Paki-like po, paki-subscribe, paki-share po ito. Mabuhay po. Ako si The Wonders Philippines. Mga kababayan, salamat.